Binuksan na ng Department of Migrant Workers o DMW ang Migrant Workers Office sa Thailand. Magsisilbi po itong kanlungan ng higit 40,000 OFW sa naturang bansa. Yan at iba pa sa ulat ni Bien Manalo.
Nakabalik na ng bansa noong nakaraang linggo ang 10 tripulante ng MV Minerva Gracia na inatake sa Gulf of Aden kamakailan. Sakay sila ng Air France Flight number 224 na lumapag sa NAIA Terminal 3 sa Pasay. Sinalubong sila ng mga opisyal ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration. Nakatanggap sila ng tulong pinansyal mula sa DMW, OWWA at DSWD, training vouchers mula sa TESDA at accommodation mula naman sa kanilang licensed manning agency. Makatatanggap din sila ng physical and mental health support at psychosocial counseling.
Ang aming assurance sa inyo ay tutulungan po namin kayo ng ganap sa inyong panunumbalik. Meron tayong programa para sa inyong panunumbalik at sa pagtulong namin in terms of pagbibigay na kahit papano, tulong pantawid, tulong sa inyong panunumbalik at kayo makapaghanap uli ng trabaho, makasakay uli kayo on board. But most importantly, at this stage, to be reunited with your families.
Opisyal nang binuksan ng Department of Migrant Workers ang Migrant Workers Office sa Bangkok, Thailand na magsisilbing tahanan ng mahigit 40,000 overseas Filipino workers doon. Ito ang magsisilbing tulay sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at Filipino community sa Thailand. Tutugon din ito sa anumang hamong kinakaharap ng mga Pinoy doon. Magkakaroon din ng OWWA Welfare Officer sa naturang MWO na magpapaigting sa paghahatid ng dekalidad na serbisyo para sa ating mga kababayan. Ito na ang ika-42 MWO ng DMW sa buong mundo. Lumagda naman sa isang kasunduan ang DMW at Center for Migrant Advocacy Philippines Incorporated o CMA. Layo nito na palakasin ang mga community-based migrant organizations at mga lokal na pamahalaan sa pamamagitan niya ng paghahatid ng training programs tungkol sa karapatan ng mga migranteng manggagawa, pamamahala sa migrasyon, akses sa katarungan at organisasyon ng mga OFW. Magsasagawa rin ng DMW at CMA ng mga seminar tungkol sa migrant rights, anti-illegal recruitment, trafficking in persons at financial literacy. Tutulong din ang DMW sa logistics at pagpapalawak ng network sa mga LGU at OFW Help Desk. Palalakasin din ito ang kampanya ng ahensya laban sa illegal recruitment at human trafficking. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.